Guys, meron tayong Toyota Wigo. So ito, pagka tumakbo na ng 40 yung speed niya, so malakas na yung ugong. So dito sa likod na naririnig niya. So ito, pagka inikot nyo to, mararamdaman nyo yung garalgal dito. Yan. So papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng wheel bearing. Yan. So tatanggalin lang muna tong gulong na to. Yan. So tatanggalin lang tong brake drum. Yan. So ito na yung tatanggalin natin. Itong isang buo na to. Bali, wheel hub bearing na yung papalitan natin. So tatanggalin natin to. To. So hindi na natin kailangan magtanggal ng brake shoe nito. So pagka natanggal na tong mga tornilyo na to, itong apat, so pwede natin bunutin to. Yan guys, yung pantanggal natin, T55. Yan. Yan. So isa na lang. Ano, okay na. So papaluin na lang to guys.
Yan. So kailangan nyo lang guys sa paluin para kasi medyo masikip yan dito. Kinalawang yun dito niya. Yan. So merong ABS yan dyan. Yan guys, so kailangan nyo lang i-unlock to dito para yung wire niya mabunot. Yan. So ito yung socket. Yan. So napakasimple lang naman magtanggal nito.
Dito na lang ako yun, oh. Kay 6 footer.